Hi guys! For today's video, ayan, magluluto na naman tayo ng ating uulamin. So ayan, nakahanda na yung ating lulutuin for today's video. Meron tayo ditong pechay. Ayan, hiniwa ko na at hiniwalay ko yung uh, head ng pechay. Yan ay binabad ko sa tubig para malinis na malinis. At haluan lang natin ng pasayan. Ayan yung ating pasayan. Hindi ko na siya binalatan kasi maliliit naman na siya. At ayan, simple lang din yung ating sangkap. Mayroon tayo dyan na bawang, sibuyas, at kamatis. So dahil handang-handa na yung ating lulutuin, so umpisahan na natin pagluto yung ating ulam for today's video. So ayan, dito sa ating kawali, mainit na yan at naglagay na pala tayo ng mantika dyan at igigisa na natin yung ating bawang. Isunod na rin natin yung ating sibuyas at baka masunog yung ating bawang. Gisa-gisa lang hanggang lalabas yung kanyang aroma. Ayan, aroma ng bawang at sibuyas. Ayan, hindi bang bango? Naamoy nyo ba? Ayan, next na rin natin yung ating kamatis. Ayan, ito ay napakasimpleng ulam lang for today's video, ayan. At syempre, pagpasensyahan nyo na naman at maingay na naman yung ating vlog. At dahil nga, may sasakyan na naman na humaharurot. Ayan. So, next natin dyan yung ating hipon. Ibubuhos lang natin dyan yung ating hipon. At halo-halo.
Ayan, halo-halo lang tayo at huwag na nating patagalin, baka mag-overcook yung ating hipon. Ilalagay na natin dyan yung ating head ng pechay. Ayan, diba? Simple lang yung ulam. Ayan, halo-halo. Kapag gusto nyong magluto dito guys, pwede ninyong balatan yung hipon. Ako hindi na kasi mas bit ko yung hindi binabalatan. Nakain ko nga yung balat ng hipon. Ayan, kasama kasi sa bayad yan, kailangan natin kainin. Charot lang. Ayan, so sa pagluluto ay magdidepende talaga sa inyo. Ayan. Anilagyan lang natin ng kaunting soy sauce. Tansya-tansya lang yan. At halo-halo ulit. Dito pala guys ay hindi ako naglalagay ng tubig. Kasi ang pechay ay magtutubig yan. And then pandagdag lasa, maglagay tayo ng oyster sauce. Isang sachet na oyster sauce. Disclaimer lang, hindi siya sponsor ni Mama Sita's Oyster Sauce. At halo-halo. O, diba? Nagtutubig siya. And then next na natin yung dahon ng pechay. Ayan. Pagdating talaga sa gulay, ay binababad ko sila sa tubig para malinis na malinis yung ating gulay. Ayan, halo-halo lang. Ayan, left and right yung ating ingay for today's video. Ayan, at lagyan natin ng magic sarap yan at para dagdag lasa na rin sa ating niluto. Kaunti lang. Ayan. And then halo-halo. Diba? Ayan ay sarili niyang katas. So, ayan, luto na yung ating ulam for today's video. Ilipat na natin sa ating lagayan para syempre kakain na naman tayo nito.
This is it, our ulam for today. Ayan. Gisadong pechay na may hipon. Ayan. So, syempre, dahil handang-handa na, kainan na naman kami. Bye-bye everyone. Maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal sa aking simpleng kusina. So, bye-bye everyone. Ingat po tayong lahat.